Inumpisahan na ng Marikina City Government ang paglilinis sa Super Health Center sa Concepcion 2 sa nasabing lungsod. Una nang inatasan ni Marikina Mayor Maan Teodoro si Architect Raymond Aquino ng City Architectural Office na mag-mobilize ng mga personnel mula sa City Engineering Department para magsagawa ng paglilinis sa site ng Super Health Center Concepcion 2 at uumpisahan na rin ang construction sa Phase 2 ng proyekto. Na-deploy na rin ang mga heavy construction equipment tulad ng backhoe at tatlong dump truck para sa 2 araw na clearing operation para malinis ang mga damo at debris at ayusin ang board up sa lugar. Makikita na talagang 100% na complete na ang Phase 1. Makikita ang malaking concrete slab. Sa Lunes, nakatakdang umpisa ng city government ang konstruksyon sa 4-story multi-specialty building na magbibigay ng basic medical services na may autism center para sa mga bata at mga may special needs. Unang nang nagkaroon ng palitan ng pahayag ang city government ng Marikina at si DOH Secretary Ted Herbosa hinggil sa isyu ng pagkakatengga ng konstruksyon ng nasabing pasilidad. Giit ng city government, ilang ulit sila nagpasok ng proposal para sa karagdagang budget. Subalit, deadma lamang umano ito sa DOH. Bagay na kinontra naman ni Herbosa. Kaya nga sinabi ni Mayor Maan Teodoro na ang city government na lamang ang magpopondo sa proyekto. Matatandaan na sa isinagawang uncoordinated inspection ng DOH noong October 15, ito ang tumambad sa kanila. Bunga umano ito ng kawalan ng kaseryosohan ng DOH na pondohan ang proyekto. Kahapon, si Secretary Herbosa ay humarap sa Independent Commission on Infrastructure. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.